Okay.
So ayun guys, subukan nyo ang Pares dito. Napakasarap. Ayan. Dito lang yan sa Zone five, Tabaco, Matagbac. Ayan guys, uh, tunay na tunay yung lasa niya. Talagang, uh, eto guys, tamang-tama ang lasa at napakasarap. Hmm. Tsaka yung sabaw niya. Kaya, try nyo na dito, kita nyo naman yan, oh. Sa halagang one hundred thirty-nine pesos. Napakarami ng napakarami ng toppings at uh, di na kayo mabibitin kumain.
Okay na?
Ah. Ayun guys, may bagong opening dito guys sa uh, ano, uh, Matagbac Zone five. Ayan, Matagbac uh, Zone five, Tabaco City. Ang uh, R M Pares Overload. Ayan, at mayroon na siyang unli rice na sa halagang ninety-nine pesos lang. Ayan, ang uh, sizzling sisig and uh, Pares uh, regular sa ninety-nine, uh, unli rice po. Ayan, at mayroon tayong uh, Pares Overload uh, na, na unli rice din sa halagang one hundred thirty-nine pesos lang po. Ayan. At uh, pwedeng pwede kayong pumunta rito sa Zone five, uh, Matagbac, Tabaco City. Uh, dito lang yan, pakalagpas lang ng uh, gasoline station. Ayan, pupunta may, uh, ano, pasok kayo ng kaliwa, may nakalagay doon na tarpaulin, uh, R M Pares Overload. Ayan, guys. Ayan guys, uh, eto, iniimbitahan ko kayong uh, pumunta rito sa R M Pares Overload. Ang ating chef, walang iba, si uh, Bakakay Uragon. Ah.
Ayan na, uh, punta lang kayo sa Zone five, Matagbac, uh, Tabaco City. Uh, hanapin nyo lang ang R M Pares Overload at saka ang napaka-poging by Uragon Vlog.
<laughs> Ah, hiling na nindo ha. Mag-invite, ayan, mag uh, invite na yun yung mga barkada nyo at pumunta na rito. Sa kakahalaga lang siya guys ng ninety-nine pesos lang ang uh, sizzling sisig. Ayan, only rice na. At syempre may uh, Pares regular tayo na ninety-nine uh, pesos only rice din. At Pares Overload. Ayan, sa halagang one hundred thirty-nine pesos only rice din. Kaya guys, punta na kayo rito sa Zone five, Matagbac, Tabaco City. Nainot ang pagita kang taga-isla. Ah.
Hello po.
<laughs> Nainot ang pagita kang taga-isla.
Kain na naman tayo.
Okay.
Chocolate.
So ayun guys, ito yung uh, Pares Overload. Ito yung Pares na overload guys dito. Makikita nyo naman, oh. Nako, bakang baka. Mm. Yan ang Pares Overload dito sa halagang one hundred thirty-nine lang. Ayan, makikita nyo ang uh, syempre may uh, wow, oh, di ba? Ayan pa yung uh, talagang uh, overload na overload to guys. Kaya try nyo na dito. Sa R M Pares Overload, ayan makikita nyo guys yung uh, overload na ano, na pares, oh, di ba? Siyempre, mayroon pang oh, chicharong bulaklak, oh, di ba? Sa mga high blood dyan, ako po, etong bagay sa inyo. Ah. Guys, eto, oh, eto dito, subukan nyo, tingnan nyo naman, oh, kung gaano karami. Oh, sa halagang one hundred thirty-nine lang, oh. May uh, toppings pa na chicharong bulaklak. So ayun guys, eto yung sabaw niya. Oh, di ba? Sana all. Oh. Ayan guys, ang nagkakahalaga ng one hundred thirty-nine pesos. Oh. Guys, ito yung uh, Pares na uh, regular. Ayan guys, yung Pares na regular, uh, makikita nyo naman. Oh, napakarami ng toppings at mayroon pang uh, uh, anong tawag niyan? Baka. Oh, yan guys ang Pares regular.
Ah, oh, ano yan? Ah, ano rin? Unli sabaw.
Only rice na yan.
Unli sabaw pa.
Only sabaw.
Ang overload iling sir.
Ayan guys, ito yung uh, ano, uh, ninety-nine pesos regular, only rice.
Ano na ba?
Ito yung overload. Ayan, napakaraming topping. Siyempre may uh, uh, lechon kawali. Mayroong uh, chicharong bulaklak at siyempre may uh, baka. Uh, ito yung uh, sisig sa halagang uh, ninety-nine din. Ayan, yung uh, sisig natin, only rice. And uh, ayan, puro po yan only rice at uh, guys, uh, may free drinks pa.